Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon, nandito na tayo sa may ah, extension to ng Hyacinth. Kasi parang nahati na pala yung lugar na to dito sa may Kalubkob, Barangay Kalubkob, saka Barangay Molino. So napunta yung mga taga Sineguelasan dito sa may yung iba sa may Barangay Kalubkob, ang iba naman dito sa Barangay Molino. So ito na yung Hyacinth, ito na sila ate. At dito na at saka yun, may mga nagpa-update nga si, ewan ko kung sino yung nag-request na <laughs> kung saan na naki, napunta yung mga kasama nila. Meron kasi mga nag-request na kung pwedeng mapasyalan nga ako kayo. <laughs> Kung saan no sila na, kung saan daw po kayo napunta para makita din. No? Tingnan ko nga yung ano.
Ito po.
<laughs>
Ito yung presidente namin.
Ay, Presidente. <laughs> Ayun, sama ko yung ate sa YouTube channel ko.
Hello po.
Te. <laughs> Presidente, Presidente po.
Presidente ng mga Mark.
<laughs> Oo, te, ito.
Ano ikaw kuya nag-vlog? Pag-ilan mo na dito.
Pang? Ngay, ngay, ngayon pa lang.
Pag-ilang vlog mo na dito.
Kasi ma- maulan nung nakaraan para lumipat kayo dito seventeen, no? July seventeen, oo. Kaya maulan kasi noon, kasagsagan ng bagyo. Talagang <laughs> hindi ako nakapag ano, may nag-request nga na pa-update nga daw dito. Ah, hindi ko na inano, shoutout na lang doon kay ate, kay Miss Carmi Baldona, Baldana.
Nakita ko yung sa ano.
<laughs> So ayun, nandito na sila at ayun na nga. Ah, buti may kuryente na rin kaagad kayo, no? Nakapag-provide na.
Isang po.
O at least kahit papaano yung iba, parang naghihintay pa, wala pang kuryente. Parang linggo pa bago sila nalagyan ng submeter, makakabit na ano. Buti kayo kahit papaano nalagyan na din kaagad.
Provide na rin po kami ng ano, ng submeter.
Submeter, oh, ganun talaga. Kaya, ayun na nga.
Submeter.
Oo, yun talaga. Oo, yun din talaga. Oo nga. So, tayo tayo. Buti may mga abang na naman para sa ano. Ilang, o ilang buwan naman daw ho bago magkaroon ng ano, ilang linggo. Walang sabi? Oo.
Pero i-apply na daw bukas.
Ah, yun ba? At least baka sana meron magkaroon din kaagad, no? Kasi importante din. Oo.
Apply na nila bukas.
Kaya, ya ano lang. Kaya parang itatap lang naman yan. Ya ano na lang naman nila yan eh. Kaya eh. So pasok na kagad dun sa may ano ninyo. Maganda yung pwesto nyo kasi corner lot <laughs> kayo. Sentro pa. At ah, so yun, ah, ikot tayo dito ngayon sa may ah, lugar ng Sani- Sineguelasan dito sa may ah, Barangay Molino. So Hyacinth dito, parang extension ng Hyacinth doon sa may Kalubkob. Kung saan yung last time, kung saan naman ah, nandoon yung mga taga barangay, ah, wait lang, taga Zapote pala, Bacoor, doon napunta. Oo, taga Zapote, parang isang daang pamilya din. So yun, taga Sineguelasan dito nahati, meron din doon kung saan tayo nag-update at iba dito na nga rin napunta. Okay, sige kuya. Ate, salamat.
Press namin.
Pre- Ayun daw yung si ate, yung president. Ate, sama ko sa video pa. <laughs> Sige.
Ayan talaga ng president ng block na to.
Ay! Alis na nga!
Ito yung vlog na to.
Ay, may ito maniwala. Alis na nga! Si Marinel nga presidente ng mga chismos.
<laughs> Presidente ng mga Marites daw pala yun.
Dito lang sa block natin.
Okay, ito sa block na to. So, ang block ay uh,
Yan
Mag-hi ka muna sa
block
ang fresh.
kanila.
one forty, yun yung presidente.
Ay, ay po.
<laughs>
Ay, oh, vlog, vlog. Ay, oh,
Oo.
Ay, sige.
kasama tayo.
Oo.
Oo, kasama ko sa video. <laughs>
Ah, talaga? Eh, dapat ano kami kasi gagaling
So, ayan.
Yan.
kami Bacoor.
Ano yun, Del?
Oo nga, ayan, uh,
So,
Ano yun, sir? Del ano?
taga Siniguelasan. Delio T V.
Ayun, Del.
Delio T V. <laughs> So, yung content ko sa mga pabahay. Sa mga ano.
Oo, lagi
tama yun.
So, yun yung ano, para
Ayan.
Ay, aming tubig.
ka nang yun eh.
Ganyan kami tubig ngayon.
O, sa ngayon, parang kabila sa Naic View, ganun.
Kita ka na ulit Siniguelasan.
O, mayroon kasi nagpapanap kung saan daw kayo napunta.
Ay, marami pala naghahanap sa
<laughs> Meron man nag-request.
Marami palang
atin.
Oh.
concern sa atin.
Ah, sir, salamat.
<laughs> Mga, may mga nag-request na kung pwede nga daw mapasyalan yung mga taga-Siniguelasan kung saan napunta.
Ay, marami na
Oh.
Wow!
nagmamalasakit sa atin.
Marami pala nagmamahal sa atin.
Oo.
<laughs> Si Kapitan nyo ata doon. <laughs> Okay, sige, sige, go na ako. Lalakad-lakad ako para ano. So ito, yun, dito sila napunta lahat. Ayun, dito sa lugar na to. So, ayan, no. At uh, Hyacinth din pala ito, kaso nga lang, Barangay Molino na. So doon sa kabila ay Barangay Kalubkob. At uh, ayan, nandito. Dito sila napunta. Sa wakas, uh, kahit papaano may temporaring kuryente sila. Ang problema lang, yung uh, tubig pa kasi yun, talagang sahod-sahod pa. Gandang hapon. <laughs>
Lahat to, taga Sinagyanas ng...
Ayan, ah, dito napunta lahat ng mga taga, taga Siniguelasan yan. <laughs> Oh, maraming nagre-request kasi kung saan daw po kayo uh, napunta. At yan, so ayan, halos lahat dito. May mga magandang hapon. Kasama ko kayo, sir, sa vlog ko, sir, ha? <laughs> So ayan sila, sir. Mga taga Siniguelasan at dito na sila napunta dito sa lugar. Hyacinth, Block one forty-one, one sixty-one. So ayan, magandang hapon. <laughs> So ayan, dito napunta lahat mga taga Siniguelasan. Kasama ko sa video ko, sir, ha? <laughs> So ayan, dito sila napunta. Magandang hapon po. <laughs> Kasama ko sa video ko, kuya. <laughs> Eh, mga taga Siniguelasan, dito napunta. Parang ah, uh, one hundred plus na pamilya yung mga nalipat dito. Okay, so bula rito, tsaka doon pa sa kabila, napunta. So mukhang okay naman sila. At uh, <laughs> shout out kila ate. <laughs> Ayan, medyo busy sila ngayon kasi wala pang tubig. So, kailangan pa mag-igib at meron naman nagrarasyon. Ayun yun yung truck. Napakadaming uh, rarasyonan nila. So, yung pa dun sa kabila, yung mga iba pang uh, tawag dito. Mga na-relocate dito. So, ayan, igib sila. Okay, parang ilang block to, madami. So, yun dito. Ayan pa, yung iba, dito na napunta. Ah, kanya-kanyang igib muna <laughs> sa ano. Gandang hapon po. <laughs> Ayan, kasama ko sa video ka. <laughs> Gandang hapon. <laughs> Kasama ko tayo sa video ko tayo, ha. <laughs> Po. <laughs>
Ngayon, meron na.
Po.
Ngayon, meron na.
Opo.
Dati, wala Nakapanood ka namin eh.
Pinapanood ka namin, wala pang tao dito.
Oo nga po. <laughs> Ngayon meron na po. Eh, may mga nagre-request ko kasi kung saan daw po kayo napunta, kaya nag-update ako. Akala ko doon sa kabila, sa may Kalubkob. Eh, dito din pala, meron din nga doon. Kasi yung, oo, yung nauna, parang mga taga Zapote, sa Bacoor. Isang daang pamilya din. Oo, mga taga Zapote. Hindi, taga Zapote muna doon sa may ano. Parang katabi din nila yung mga taga Tondo, taga doon sa ano. Kasama ko tayo sa video ko tayo, ha? <laughs> Kasama. Ay, sila tatay, shout out kila tatay. Kumusta naman kayo dito, tay?
Okay lang, okay lang.
Okay lang po kayo. Masaya naman sila tatay. Oo.
Kasi halos
Oo, kasi kung mag, kung hindi makakalugar, kayo pa rin magkakasama, ano. Adjustment lang talaga sa ano. Ayun, sige na. Kaya, ganun talaga tayo. Parang lumipat ka din lang ng bahay. <laughs> At least kahit pa paano, maayos na yung bahay.
Masasanay na rin kami.
Oh, ayun din, oo. Halos lahat naman ganun eh. Salamat, tay. Thank you. <laughs> Sige po. Ayun sila nanay. So, ayan, dito na. Hmm. Ayun yung uh, kwarto dito. Dito na sila napunta. Hoy, kumusta ka? Sama kita sa video ko, ha?
Oo.
Dito ka pala napunta.
Oh, dito, dito rin ako.
Pambihira. <laughs> Hindi mo pa punta si kapatid Sambil mo doon. <laughs>
Hindi, hindi ko nakano ro.
Ah, ganun ba?
Masakit kasi pa ako eh.
Ah, oo.
Umaga.
Akala ko doon kayo sa kabila, sa may kalubkob.
Dito kami pinunta, dito kami nano.
Oo, Molino nga. At least ah, kahit kayo, ah, sama-sama na rin kayo. Parang isang lugar din lang, eh, no? Isang barangay din lang. Kaya, no? May mga nagre-request kasi, nagsasabi na nasan daw kayo napunta. Kaya yan, nag-update ako. Kasama ko kayo sa video ko, ha. <laughs> Shout out kay Kuya.
Kuya, sino, sino exo?
Sige, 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 sige. Ha?
Sino exo?
X O?
Oo.
Dito, wala. Yung sa barangay ng Molino.
Ah, sa barangay mo.
Oo. Ito kasi nagbablog kasi ako sa YouTube channel ko.
Hmm.
<laughs> Ayun na ano.
Oo. Ay, doon ka nakano?
Sige. Sa kabila kami doon, sa magkakasama kami ng kapatid mo.
Oo.
Samuel, doon sila ano, sa sa may ano, sa kabila.
Maguindanao?
<laughs> Sige, sige.
Ah, sige pre.
Salamat, salamat. So ayun. Thank you. Ayun. Igib-igib sila. Busy sila ngayon kasi nagigib dahil wala pang tubig. Salamat.
So ilang block ito, ang dami. Ayan oh. At mayroon pang dumarating. <laughs> At ayun oh. Oh, mukhang happy naman sila. <laughs> Hello. Kasama ko kita sa video ha. <laughs> At dito parang ilang block, ilang bahay. So ayun, medyo abala yung mga tao gawa ng uh, nag-aabang sila sa tubig. Ah, sakop na pala ito ng Barangay Molino. So, ay, shout out dito sa dalawang gwapo na to. <laughs>